Pag-ibig na sana pero bigla na lang nawala. Andyan na sana kayo sa point na nag-decide na mo to take the next step, to take the next level sa inyong relationship dahil nga sobrang saya nyo kapag kasama nyo yung isa't isa at talagang ramdam nyo yung pagmamahal nyo together. Pero may mga unexpected moment talaga na dumadating. Yung hindi natin naakalain na may mga panghitabo nga di na to matag-an, nga kalit lang nawala. Na yung akala mo yung pag-ibig na yun ay talagang magtatagal pero bigla lang ding nawala. Unexpectedly. Because kinsa bagoy magdahom na after how many years being together, after sa pila ka panahon na masaya kayong dalawang nagsama, eh bigla lang, bigla lang naglaho yung nararamdaman niya sa'yo. Pati siya, hindi na nagpakita. Mao nang lisod bitaw because you're already hoping that there is already something, especially if naghuna-huna na mo ito or siguro nag-decide na mo on taking your relationship sa next level. Kaso lang, naay mga panghitabo nga wala nimo nakita nga mahitabo diay. Just like yung bigla na lang siyang nawala. Kinsa bagoy magdahom, no? After preparing siguro almost everything, after planning almost everything, bigla na lang siyang hindi nagpakita, biglang hindi nagparamdam, hanggang sa iyon na lang nalaman na masaya na pala siya kasama yung iba. Yun yung nakakalungkot. When you thought na ikaw lang, kasi pinakakuan ka ng panghabang buhay, ng pagmamahal na walang kapantay. Pero mailisan ra gyud ita sa temporary happiness. Especially if nakita siguro niya na mas naiibigay ng taong yun yung kasiyahan na hindi mo kayang ibigay sa kanya. Mao nang usahay makaingon ta nga naa ba gyuy kuwang sa akoa, naa ba gyuy mga butang nga dili nako nahatag sa iyaha. Because if you're just going to to look at bitaw everything that you've given to that person, imo yung nakita, imo ang nalantaw nga tanan-tanan naman gyud akong nabuhos sa iyaha, tanan-tanan naman naman gyud ako nang napakita niya. Naging totoo ako sa kanya. Pero siguro, it's not that enough for someone who wants more.
Yung pag-ibig na sana pero bigla na lang nawala. Nakakalungkot. Lalong-lalo na you already imagined everything. No, you already have plans together. Na akala mo'y magagawa niyo talaga together pero wala eh. Mas pinili niyang gawin yung mga planong yun kasama yung iba. Tas ikaw, mag-isa na lang habang tinitingnan kung gaano na siya kasaya. Nakakalungkot bitaw kay that person has already moved on. Samantalang ikaw, you're still stuck sa imuhang huna-huna nga ngano, nganong nabuhat to niya sa akoa after everything na nagawa ko para sa kanya. But always remember na sa lahat ng mga nangyari sa buhay natin ay talagang may rason ito. Of course, there are things na heavy para sa ato akong dawaton, pero kailangan nato ng dawaton. We need to accept it because may mga bagay talagang nangyayari unexpectedly. Pero again, nangyayari yon dahil kailangan yung mangyari. And hindi mo kailangan nga imopag yung ipagpilitan yung sarili mo sa ganoong sitwasyon if mangyayari man yon or if nangyari man yon, because you don't deserve that kind of relationship. You don't deserve that kind of treatment. Deserve mo yung taong mamahalin at pipiliin ka sa araw-araw. Ito ang Emotions Going Wild with your hugot babe, Sugar Dolly, right here sa Wild F M one oh three point one.